Sigurado daw na bubulahaw ng iyak at mangingitngit sa galit etong si Baste Duterte. Kung matatandaan niyo po ay eto'y binantaan. I mean, etong si General Torre po ay binantaan ni Duterte, yung batang Duterte, na sasampalin <laughs> daw dahil nga sa kuno ay pang-aabusong ginawa ng general dyan sa Davao na wala namang basihan yung mayor na yan. Anyway, mas nakakaiyak to para sa batang mayor. At hindi lang po, lalong magngingit-ngit sa galit ang mga diehard, ang mga taga-suporta ni Digong, si Digong mismo. Baka kasama na dyan si Bato de la Rosa dahil alam natin kung paano tirahin ng mga katulad ni Bato de la Rosa etong general na ito noong kasagsagan nga po ng paggalugad dyan sa KOJC compound para hanapin si Quiboloy. Abay, naging pursigido etong PNP sa pangunguna nga ni General Torre. At ang nakakatuwa dyan, marami pong mga kababayan natin ang sumuporta sa determinasyon na itong si General Torre na mahuli nga si Quiboloy. Yun na nga. Bingo sa bandang huli. Yun nga, yung madalas natin sabihin, ano ho, pag ikaw ay tama, mabuti ang intensyon mo, ginagawa mo lang ang mandato at ginagawa mo lang ng tama ang trabaho mo, siguradong magtatagumpay ka. At yun na nga, na kay General Torre ang huling halakhak. Ito pa yung mas matindi. Dahil ngayon po, siya ay itinalaga na Director of the CIDG. So ayan, anong mangyayari? Dito po sa post na ito ng Philippines Defense Forces Forum, ito yung sinabi niya. The police general whom a major or a mayor threatened to slap senseless is now the director of the CIDG or the Specialized PNP unit that is tasked to investigate and hunt down high-value suspects involved in heinous crimes, organized crime, and economic crimes. Good luck to the mayor in accomplishing his threat, and also good luck to the Davao Group and Michael Yang Stong. <laughs> Okay. So, alam niyo naman kung ano ang papel ng CIDG. Ay talagang pursigido. Ang nakikita natin, pursigido ang general na ito para nga kalampagin yung mga taong involved sa mga krimen, organized crimes, economic crimes. 'Di ba? Maganda to. By the way, the rule of thumb is never threaten to physically harm a police general who still packs a mean wheel gun. Medyo makahulugan yung sinabi niya yun. Pero yun na nga, malaking sampal ito sa batang Duterte. At hindi lang po, siguradong lalong nangatog ang tuhod <laughs> na itong mga Duterte dahil andyan na.
Isang matapang na general, hindi pahuhuli ng buhay. Yun yung tamang term para sa kanya. Hindi susukuan ang mga bagay na dapat niyang gawin dahil alam niya sa sarili niya na siya ay nasa tama at ipaglalaban niya yan. Kaya suportado ng mga kababayan natin itong general na ito. Ano kaya masasabi dito ni Sara Duterte? Ano ho, ni Bato de la Rosa, ni Robin Padilla at ni Bong Go? Dahil nag-attempt yung mga yan na gisahin itong si General Torre sa Senado. Pero yun nga, wala namang napala. Good luck!